Ako, nag-aalo mo.
Hi mga loves! So pupunta tayo ngayon sa bakery para bumili ng mga panghimagas. Marami silang tinda ditong cake, meron rin silang maha, tapioca, coffee jelly, mango float, at marami pang iba. So naghahanap sana ako ng leche flan pero hindi pala sila nakaluto ng leche flan. So kumuha ako ng O V, maha, tapos mango float. Meron rin akong nakita dito na chocolate cake kaya kumuha na rin ako. Minsan nakakalimutan ko na hindi pwedeng kumain ng matatamis pero hindi ko talaga mapigilan ang aking sarili. Talagang kapag gusto ko talagang kumain ng matatamis ay tinutodo ko na talaga. So yan, <laughs> hindi pa ako nakontento, bumili pa ako nitong black sambo nila. First time ko makabili ng ganito at first time ko ring marinig ang pangalan na Black Sambo. Kaya gusto kong matry kung masarap ba ito. At kumuha na rin ako ng utap nila dito. So yan, papunta na ako sa counter tapos <laughs> hindi pa ako nakontento at naisipan ko pang bumili ng drinks. So yan, kumuha na naman ako dito. O diba, tinodo ko na talaga. Yan. So, sinabi ko sa sarili ko na ito na lahat yung bibilhin ko. So yan, tumataginting na six hundred ninety pesos yung nabayaran ko. Yan lahat-lahat kasi alam naman ninyo, mahal talaga yan. Lalo na yung chocolate cake. Talagang mahal siya dahil mahal yung mga ingredients niyan. So binigyan ko yung si ate ng one thousand pesos tapos naghihintay pa ako niyan sa sukli. Medyo natagalan rin siya sa paghahanap ng panukli. So ayan, tingin-tingin muna ako at talagang pinipigilan ko yung sarili ko na wag nang bumili pa. So yan, at last, nabigay na yung sukli ko. Papaalis na ako niyan, dala-dala yung aking mga in-order. Yung cameraman ang nagdala ng ibang binili ko. So yan, meron pala silang bakery din dito. What I mean, meron rin pala silang tinda ng mga tinapay. Kaya bumili na rin ako ng pan de coco. So, bagong bukas itong kanilang tinapayan, kaya meron silang free taste. Kaya binigyan ako ng cheese bread ng tindera dahil free taste daw yun. So yan, ang saya-saya ko naman kasi meron akong free na isang cheese bread. So yan, nilantakan ko kaagad yung cheese bread. Hindi na ako nakahintay pa na lantakan ito doon sa bahay. So yan, hinihintay ko muna yung sukli ko. Tapos kinuha ko na rin yung pan de coco na binili ko. Papauwi na tayo ngayon.
Hi mga love! So kakain tayo ngayon. Ito yung nabili ko sa bakery malapit sa aming lugar. Meron ako ditong maha. Ito yung maha nila. Tapos ito yung kanilang O V. Yan. Ito yung maliit lang yung binili ko. Tapos ito yung kanilang, anong tawag dito? Ito yung chocolate cake nila. Tapos meron rin akong mango float. Ito yung mango float nila mga loves. Mango float nila. Tapos itong black, black sambo yata yung pangalan nito eh. Nalimutan ko yung ano yung nilagay <laughs> nila doon. Black sambo. Yan. Parang ganito yung tsura niya. Tapos meron akong coffee jelly. Meron akong mango float. Pakita ko sa inyo. Mango float nila ito. Ano naman yung coffee jelly. Ito. Ay, mango float. Tapioca pala. Ano ba yan? <laughs> Tapioca pala ito mga loves. Tapos yung O V cake nila, oh. Naka-sealed pa. Saka, umorder rin ako ng pan de coco. Diba? Marami tayong kakainin ngayon mga loves. Tapos meron pa tayong utap. Yan. Diba? Ang sasarap lahat ng kakainin natin ngayon. Tapos binigyan ako ng kutsara para ready to eat na. <laughs> So, ang una nating titikman ngayon ay itong yuka nila. Mm. Masarap mga loves. Mm. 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 Sarap. Mm. nine over ten. Mm. Chocolate cake. Ang i-rate ko sa chocolate cake. Yan, sarap oh. Tingnan ninyo. Baka moist. Sarap! Sarap mga love! Hmm? Sarap! Mm.
Hmm, masyado tong O B. Kanina pa ako nag ay, naghahanap ng O B halaya pero walang O B halaya dito eh. Ano ba yan? So, ito na lang O B cake yung kakainin natin. Uy. So, mani, uy. <laughs> So, ito yung O B cake nila, mga loves. Meron siyang decoration. Ay, shit. Wala pa five minutes. <laughs> Hmm. In fairness, lami po ng ilang O B cake. Hmm. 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 May kayo. Kayo. Hmm? Hmm. Karon, tilawan nato ni ilahang mango float. Ni ilahang mango float. Mango float. Hmm, lami ang mango float ay. Yan. Hmm. Sarap. Hmm. Dili sa ta magdagit karon ha, mga unsa tag ayo jud. Kay food, food is life. <laughs> Hmm. Ba? Muna lang maha. Ang tagmaha. Hmm. Hindi sa maha, oy. Hmm? Muna ilahang coffee jelly. Ay, shoot. <laughs> Coffee jelly nila itong tilawan. Hmm. Lami. Hmm. Lami ay. Hmm. Hmm. May kayo siya. Muna ilahang black samba. Black samba. Ako katilaw ani ay. First time na ako. Ay, mura siya ka ng gelatin. Hmm. May pa siya.
Kuan siya, kanang mo siya gelatin. Hmm? Gelatin kayo siya. Mm. Hmm. May akay sa tanang pagkaon nila eh. Otap. Inanaon pag-abri ang otap. <laughs> Ang ilahang otap. Otap. Hmm. May bukay lang utap. Hindi. So, ang pinakaganahan ako diri sa tanan kay ang maha og mango float. Walay uso ang diet ha. Mm.